Good morning po Pilipinas at welcome back po muli sa ating pong munting channel. At pasensya na po mga ka-viewers at ngayon lang po tayo nakapag-upload at medyo busy lang po dito sa bahay at kapapanganak lang po ng aking pong manugang. For today's vlog mga ka-viewers ay papabuhos tubig po namin yung pong baby. Kaya maya po ay ipapakita ko po sa inyo at ngayon po ay amin po muna siyang papaliguan. To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyo lahat at maraming salamat po sa suporta na binibigay niyo po kay Raff Mix TV. Ito mga ka-viewers, oh, pinapaliguan po ni Mahal ang ating pong baby.
Opo.
Para mimya ay bubuhos tubig.
Mm.
Liligo ang baby namin. Mimya ay bubuhos tubig.
Opo.
Ayan, tapos na maligo ang baby. Ay, ano to ng baby ko? Tingin mo na kay baby. Tingin sa camera, baby. Ayan po mga ka-viewers, kaya po hindi po tayo nakapag-upload po ng video po at busy po tayo. Nang dumating po ako sa Pilipinas mga ka-viewers ay nanganak po yung aking pong manugang at busy din po ako sa bahay po na pinapagawa po namin. Dito na po tayo mga ka-viewers at bubuhusan na po natin yung pong baby. Dito lang po to sa kapitbahay po namin kay Nanay Maring. Yan po si baby, ang bubuhusan ng tubig. Kailangan daw ng panyong puti, saka platito.
Baso rap ha? Yung babasagin natin.
Dito lang muna kami mga ka-viewers at meron pa akong hinihilot si Nanay Maring. At kailan po namin matapos po yung hinihilot at tapos po ay bubuhusan na po ng tubig si Baby Rafael po.
Alay mga ka-viewers, kumuha po muna kami ng tigisang ninong po at tigisang ninang. Ito po yung isang ninang po at isang ninong. Yung pong ninong po ay pamangkin ko po yun. At yung pong ninang po ay anak ko po yun mga ka-viewers. Ito po yung mga gagamitin po sa buhos tubig mga ka-viewers. Meron po tayong dalawang sperma rito. Meron po nga kunting asin at yung puting panyo at tubig po. Konti lang na.
Asan ang dila? Ito.
Okay na po mga ka-viewers, tapos na po kami magpabuhos po ng baby.
Na.
Na mga ka-viewers, dito na po natin tatapusin po yung pong ating pong video at nabuhusan na po ng tubig po yung pong ating pong baby.